Pagkatapos ko nga magluto ng kanin, aba naloka ako, nawalan ako ng gasul. Diyos ko Lord, paano na ang pagkain ni Maro, nakakaloka. <laughs> Eh napakaaga pa, sarado pa ang mga bilihan ng gasul. Kaya agad-agad ako lumabas para maghanap ng pagkain ni Maro. At buti na lang nakaluto na sila dito, dito sa may kantin, kila Ate Tess. <laughs> Nakakaloka. So ayan nga't pumasok na ako, tinanong ko nga, nakaluto na nga daw sila. At ayan nga't bumili ako ng menudo at saka fried chicken na ulam ni Maron at saka babaunin niya sa school. Napakahirap mawala ng gasol, ano, nakakaloka. <laughs> Bili na nga lang ng kalan de kuryente para pag naubusan ako ng gasol, meron akong gagamitin. Kung ala naman tutulong sa'yo dito, Diyos ko Lord. <laughs> At kung magsigising, mga tanghali na, nakakaloka. <laughs> O di ba napakadilim pa? <laughs> So ayan nga at kumakain na ang anak ko. Mabuti na lang madiskarte ang kanyang mami. <laughs> Hindi naman siya pwede hindi kumain kasi nga magbabasa nga sila ngayon. Baka mamaya ay antukin paggutom sa school. At ayan nga ini-enjoy niya ang kanyang pagkain. Masarap kasi yung menudo nila doon. At saka fried chicken. Fried chicken niya ang kanilang best seller. <laughs> At ayan nga kaya tapos lang maligo ng anak ko. Diyos ko Lord, napakalamig ng tubig. Walang init-init. <laughs> Kakaloka anak. Pasensya ka na. Wala tayong magagawa at wala tayong paglulutuan, pag-iinitan ng tubig. At sana nga wag siyang sipunin at ubuhin kasi nga kabisado ko na ang katawan ng anak ko. Kapag malamig yung tubig kasi ang kanyang pinapaligo, eh asahan mo uubuhin na yan. <laughs> Kakaloka, sana wag naman. At napakahirap kapag may sakit ang anak ko. Hindi naman siya pwedeng hindi maligo. At pawisin nga ang anak ko. <laughs> So, ayan nga't nakagayak na siya at papasok na siya sa school. Ayaw nga niyang malate. At kailangan nga daw maaga silang pumasok ngayon. Kaya six thirty pa lang ng umaga, aariba na siya. <laughs> Kakaloka. Sa bagay ako din naman kailangan ko maagang magtrabaho para mabilis ko matapos at makauwi ako ng maaga at napakadami ko pang gagawin ngayon araw na ito. Inam naman yung ganun. So ayan na nga at ihatid ko na siya sa labasan. O siya anak, mag-aaral ka mabuti at mag-iingat. At mahal na mahal kita. At ayan na nga at nakita siya ng tricycle driver at sasalubungin na ang anak ko. Eh paano kasi napakabibilis magpatakbo ng mga sasakyan dyan? Ano mo mga nag-uunahan? Nakakaloka nga. <laughs> Tapos yung iba ayaw pang magpatawid. Lalo na yung mga nakamotor at saka mga nakatricycle. Nakakaloka. <laughs> So ayan na nga at papasok na rin ako sa trabaho ko. Magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos sa araw-araw. At iingatan tayo palagi. At bigyan tayo ng lakas ng katawan at mahabang buhay. At lagi tayong malusog at malayo sa anumang karamdaman. At ayan na nga at hinihintay ko yung aking sasakyan. At umikot pa nga yung tricycle sa napagkalayo-layo. Nakakaloka. <laughs> So ayan na nga, tapos na ako magpasyente sa umaga. Sumabay nga ako sa pasyente ko kasi nga pupunta rin sila sa bayan. At dumaan nga na ako dito sa palengke para bumili ng pagkain. At syempre, kung anik-anik, <laughs> alam nyo naman, lagi ako dito sa palengke. At hindi ito mawawala sa vlog ko. <laughs> So ayan na, at papunta na ako sa panghapong pasyente ko. Diyos ko Lord, na pagkainit-init, ano, tirik na tirik ang araw. <laughs> Kakaloka. At mga naglisaw-lisaw nga mga estudyante, yung iba nag-uuwian, yung iba papasok pa lang. So ayan na, tapos na ang maghapong pagkatrabaho ko. Nagpunta nga ako rito para maghanap ng pangtanggal mantsa. E paano nga, may ink yung damit ni Maro, nakakaloka. Paano kaya matanggal yun? Eh sabi nga sa akin, thinner daw o kaya acetone. At masubukan ko nga yung acetone, baka sakali.
<laughs> Kakaloka. Grabe, napakamahal ng gasol ngayon, nakakaloka. At bibili na nga ako. Abigat-bigat, nakakaloka. <laughs> Magkakaluslos pa yata ako sa ginagawa ko. <laughs> Kakaloka. At hen na nga't naglalaba na ako. At nagluluto na rin, syempre dapat sabay-sabay. Lumabas na ako dyan para sunduin ang anak ko. Aba eh, ba't napagkatagal-tagal ang anak ko ngayon? Nagpabasa kasi sila sa mga estudyante ngayon sa school nila. So hayan nga't nandito na ang anak ko. At nakabasa nga daw siya. Very good anak.